Bumili ng bahay yan. Kaya ko, mayroon akong kopya. Kunyari, inutusan ko yung isang tao niya na nakapangalan sa isang tao niya. Yung girlfriend niya rin to ang bumili ng property, pero si Mr. Atong Ang. Lahat ng tinaguan namin, binili niya. Kaya ko ituro isa-isa yan.
Isang kernel, tinatuan niya ako para sali doon sa isang grupo para solid kami. Yes, ewan ko kung nandyan na sa Crame. Yung pulis na yan, yun yung ikinanta ko. Nakita na nila, nagsiwalat na ako sa social media. May isa nang <laughs> nagbago na lahat ng mga tattoo sa likod, basta ito, ganito, ito ang original.
Alam mo ‘yung tipong tahimik lang ang lahat, tapos biglang may lumabas na kwento na parang ayaw mo na lang paniwalaan? Ganon yung nangyayari ngayon. May isang dating miyembro raw ng isang grupo na tinatawag na Alpha na nagsalita na. Kwento niya, tinatuan daw siya ng isang colonel bilang ticket para mapasama sa grupo. Parang badge daw yon ng pagiging solid. Kumbaga, pag may tattoo ka ay kabilang ka na sa loob ng grupo. Pero may binanggit nga ba siyang pangalan ng iba pang miyembro o opisyal sa likod ng tattoo na yon o puro paligoy-ligoy lang talaga ang kwento niya? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang kwento niya, hindi lang daw basta mga normal na miyembro ang kasama dito kasi may mga pulis rin daw na involved. Hindi rin malinaw kung nasaan na yung isa sa mga nabanggit, pero nabanggit na baka nasa Crame na raw. Ang mas matindi, yung taong nagsalita ay siya mismo yung naglabas ng pangalan ng mga kasamahan nila sa social media. Kaya ayun, mula nang kumalat yung post niya, may ilan daw agad na nagtungo sa tattoo shop. Hindi para magpaganda ng design, kundi para magpatakip o magpabura ng tattoo. Ang dating ipinagmamalaki nilang marka sa likod ay bigla na lang naging dahilan ng kanilang kaba. Kasi nga naman, kung ipatawag ka ng autoridad tapos may ganyang klaseng tattoo ka, baka hindi mo na kailangan magsalita pa. Ang likod mo na mismo ang magsasabi kung sangkot ka o hindi. Pero hindi doon natapos ang kwento. Nadawit din daw ang girlfriend ni Atong. Ayon sa nagsalita, may property na nakapangalan sa babaeng ito pero ang totoo raw, si Atong pa rin talaga ang nagbayad at nagpapatakbo ng lahat. Parang ginamit lang yung pangalan ng babae para mailayo sa kanya ang atensyon. Ang sabi pa niya, halos lahat ng tinataguan nila noon, si Atong ang bumili. At hindi to basta chismis lang, kasi siya raw mismo yung inutusan gumawa ng mga papeles kaya may hawak daw siyang kopya. Dahil doon, kampante siyang kaya niyang ituro isa-isa kung saan sila nagtatago at sino ang totoong may-ari ng mga property. Kaya simula nang kumalat yung mga sinabi niya, nagkakagulo na. May mga nagpapabura ng tattoo, may mga umiwas na sa social media, at meron ding bigla na lang nawala. Parang kanya-kanya na lang ng diskarte para hindi madamay.
Nakakatawa isipin kung iisipin dahil dati, proud pa sila sa tattoo nila, pero ngayon gusto na lang nila itong burahin. Dati, sama-sama sila sa grupo, ngayon, kanya-kanya na ang takbo. Habang ang iba nagpabura na ng tattoo o pinasapawan ng bagong design, ang totoo, hindi ito dahil sa trip lang nila o gusto lang magpalit ng itsura. Ito raw ay isa ng desperadong paraan para takpan ang ebidensya na baka raw magtulak sa kanila diretso sa bilibid. Kasi nga naman, kung sakaling ipatawag sila ng mga investigador, hindi mo na kailangang magsalita pa. Yung tattoo na sa likod nila mismo ang pwedeng magsiwalat ng katotohanan. Isipin mo, testigo na nakatatak sa mismong balat. Hindi natatakot, hindi pwedeng suhulan, at kahit ano pa ang sabihin nila, nandun lang. Kaya bago pa man lumala ang buong issue, inunahan na nila. Kasi sa mundo na ginagalawan nila, minsan, sapat na ang isang marka para mawasak ang lahat ng tinago nila. Yung iba, akala fashion lang. Pero sa mata ng investigasyon, malaking piraso ito ng ebidensya. Susi na posibleng magbukas ng koneksyon sa mas malalim pang operasyon ng isang sindikato. Kaya hindi na rin nakakagulat kung bakit parang nag-uunahan ang ilan sa pagpapabura. Pero ang hindi nila alam, nauna na si Patidongan. Bago pa sila nakapunta ng tattoo shop, nailabas na raw niya ang mga pangalan nila. Isa-isa raw niyang tinukoy kung sino ang mga kasama, sino ang may koneksyon, at sino ang dapat masilip. Hindi lang daw ito para magsabi ng totoo, kundi para siguraduhin na hindi siya mapagkamalang imbento lang o nag-iimbento ng kwento. Alam ni Totoy na kapag nagsimula na siyang magsalita sa harap ng korte, siguradong magtatakbuhan ang mga sangkot, itatanggi ang lahat at gagawa ng paraan para burahin ang mga palatandaang ito. Kaya bago pa man sila umeksena, inunahan na niya. Ang ending, mukhang napaikot niya pa yung mga kalaban gamit ang sarili nilang estilo. Ito raw ang naging taktika niya. Hindi lang siya basta naglabas ng pangalan, kundi sinabayan pa ng mga detalyeng tumutumbok sa mismong katauhan ng ilang matataas na opisyal. Hindi lang basta pulis kundi mga opisyal na may ranggo na matagal nang nababalot sa isyu ng Alpha Group. Ilang taon na ring napapabalitang may galawan sa ilalim ng grupong ito, pero laging hindi natutuloy ang investigasyon. Ngayon, iba na dahil lantad na ang mga pangalan nila at wala na silang lusot kahit ilang beses pa nilang ipa-redesign yung mga tattoo nila. Habang patuloy ang mga isiniwalat ni Patidongan, may isa pang bahagi sa sinabi niya na agad namang nakapukaw pansin. Hindi ito tungkol sa tattoo o sa mga pulis, kundi sa isang babae. Hindi lang basta babae kundi yung tinukoy niya bilang girlfriend daw ng isang kilalang personalidad na si Atong Ang. Ayon sa kanya, itong babae raw na to ang siyang bumili ng ilang mga ari-arian na kalauna ay ginawang hideout o safe house ng grupo nila. Hindi lang basta bumili ha, kundi siya pa raw ang tumulong para maitago ang mga miyembro habang hinahanap na ng mga autoridad.
So ibig sabihin, hindi lang siya basta girlfriend, hindi lang siya kasamang sumusuporta, kundi isa raw siyang aktibong bahagi sa buong galaw na ito. Kung totoo nga to, aba eh, ibang level na to. Kasi hindi na lang ito simpleng relasyon, kundi partnership na rin sa loob ng isang seryosong operasyon. Hindi lang ito basta tagatago. Siya rin raw mismo ang gumawa ng paraan para may matirhan ang grupo habang nagtatago sila. Siya ang nagsilbing protection nila habang pinapalibutan na ng pulis ang buo nilang galawan. Ang tanong, sino siya? Sa kwento ni Patidongan, wala siyang direktang pinangalanan. Walang binanggit na eksaktong identity. Pero siyempre, hindi na bago sa mga netizens ang maghanap ng koneksyon at mag-imbestiga sa sarili nilang paraan. Kaya ayon, may mga lumutang na pangalan online. Isa na riyan si Sunshine Cruz. Ngayon, para maging malinaw tayo, hindi sinabi ni Patidongan na si Sunshine ngayon. Wala siyang binanggit na showbiz personality. Pero ang basehan daw ng mga tao ay yung mga panahon na kasagsagan ng investigasyon, sabay ang pagiging visible ni Sunshine bilang karelasyon noon ni Charlie na iniuugnay kay Atong. Kasi daw sa mga panahong iyon, si Sunshine lang ang openly nakikitang malapit sa kanya, wala nang iba. Kaya ngayon, ang mga netizens, kanya-kanyang hula at kanya-kanyang teorya. May mga nagsasabing baka hindi lang si Sunshine ang tinutukoy at baka ibang babae na hindi lang natin kilala. Pero meron ding nagsasabi, kung hindi siya, bakit hindi na lang niya linawin para matahimik na ang mga haka-haka? Kasi ang usapin dito, hindi lang basta chismis, hindi ito simpleng showbiz intriga. May nawawala na mga tao, may mga pinaghahanap, at may ari-ariang sinasabing ginamit sa pagtatago ng mga sangkot. Hindi natin alam kung may basehan ang mga paratang ng testigo, pero kung pagbabatayan natin yung mga pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, parang may ilang bagay na nagtutugma. Lalo na kapag sinilip mo yung mga pag-aari, mga lokasyon, at yung presensya ng ilang personalidad na consistent sa paligid ng grupo. Ang mas mabigat pa dito, kung totoo nga ang sinasabi ni Patidongan, ibig sabihin hindi lang mga lalaki ang gumalaw sa likod ng sindikato at may mga babae rin palang malalim ang partisipasyon dito at hindi lang basta tagasunod. Sila pa yung nagkukumpas minsan kung saan sila pupunta, kung paano sila makakatakas. Ibang level na to, kasi sa mundo ng mga sindikato, bihira ka makarinig na babae ang frontliner sa pagtatago ng operasyon. Kadalasan sila lang yung nasa background. Pero dito, kabaligtaran. Tuloy ang tanong ng marami, kung totoo nga na may ganong klaseng ugnayan, gaano pa kalalim ang koneksyon nila sa mga taong may posisyon? Gaano karami pa ang mga hindi nababanggit? Kasi kung ang isang babae na malapit sa isang kilalang pangalan ay nagagamit para i-cover up ang kanilang galaw, posible rin bang may iba pa sa likod ng eksena?
Sa ngayon, wala pa tayong malinaw na sagot. At dahil nga walang binigay na pangalan si Patidongan, hindi pa natin pwedeng sabihin ganito o ganyan ang tiyak na sangkot. Pero isa lang ang sigurado. Kapag naglalabas ka ng mga ganitong klaseng pahayag sa gitna ng isang sensitibong imbestigasyon, maraming mata ang mapupunta sa'yo. At kung wala kang balak na masangkot, mas mainam siguro kung ikaw na mismo ang magbigay ng linaw kaysa sa manahimik lang. Sa dami ng mga rebelasyon at pangalan na nadadawit, hindi mo na alam kung sino pa ba talaga ang dapat paniwalaan. Lalo na kung ang mga isiniwalat ay galing mismo sa dating kasamahan nila, kaya parang imposible na gawa-gawa lang ang lahat. Pero dahil hindi rin malinaw ang mga pangalan, nagiging guessing game tuloy ito para sa publiko. Ang tanong, kung ikaw ang nasa posisyon ng mga taong nadadawit sa ganitong usapin, pipiliin mo bang magsalita o manahimik na lang para sa kaligtasan mo? Comment mo naman sa baba ang opinion mo at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.